Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mas pinagtitibay ng mga kulay na green at red ang iyong enerhiya at nagdadala ng magandang daloy ng swerte para sa araw-araw na gawain. Ang color green ay nagpapalakas ng iyong pagkamalikhain, habang ang color red ay nagpapasigla sa iyong determinasyon at tapang. Para sa mas matagumpay na resulta, subukan ang mga numero na number 18, number 27, at number 10 upang gabayan ka sa iyong mga desisyon sa buhay. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang color blue at color green ang nagbibigay sa iyo ng kalmadong enerhiya at kasiglahan upang makamit ang mga pangarap. Ang color blue ay magpapakalma sa iyong isip, samantalang ang color green ay magdadala ng kasiglahang kinakailangan upang isulong ang iyong mga plano. Makapangyarihan ang mga numero na number 2, number 18, at number 35, na makakatulong sa paglapit ng swerte sa iyong landas. Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang color white at color gold ay magdadala sa iyo ng linaw ng isip at kasaganaan. Ang color white ay nagpapasigla sa iyong pagiging bukas sa mga bagong ideya, at ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at karangyaan. Samahan ang iyong araw ng mga numero na number 34, number 10, at number 20 upang higit na mapalapit sa mga oportunidad na naghihintay. Cancer, Capricorn ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang color pink at color gold ang magbibigay liwanag sa iyong emosyon at kagustuhang umunlad. Ang color pink ay nagpapaalala ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang color gold ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay. Sa tulong ng mga numero na number 18, number 25, at number 11 mas mapapalapit ka sa mga layunin na ninanais mo.
Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang color red at color green ang magpapaalab ng iyong kalooban at magpapataas ng iyong kumpiyansa. Ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob, samantalang ang color green ay magpapaunlad ng iyong pagkakakilala sa sarili at kakayahan. Para mas mabigyang buhay ang iyong mga pangarap, isama ang mga numero na number 22, number 19, at number 30 sa iyong mga plano. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang color pink at color brown ang makakatulong sa iyong pagsisikap at pagpapasensya. Ang color pink ay nagpapataas ng empatiya at pagkakaisa, habang ang color brown ay sumasagisag ng tibay at katatagan. Makapangyarihan ang mga numero na number 27, number 40, at number 35 upang magbigay gabay sa iyong araw-araw na paglalakbay. Libra, Pisces ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, sa mga color silver at color pink, matutulungan kang makuha ang tamang balanse at kapanatagan sa mga sitwasyon. Ang color silver ay nagbibigay ng wisdom, habang ang color pink ay nagpapasigla ng pagkakaibigan at pagmamahal. Ang mga numero na number 5, number 34, at number 19 ay magdadala ng swerte sa iyong mga gawain sa araw na ito. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, sa tulong ng color red at color gold, mas magiging matatag ka sa iyong mga layunin. Ang color red ay magpapalakas ng iyong determinasyon, at ang color gold ay magdudulot ng kasaganaan. Subukan ang mga numero na number 24, number 36, at number 29 para sa mas swerte at kasaganaan. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang color red at color gold ang magbibigay ng sigla at kasiyahan sa iyong araw. Ang color red ay nagpapataas ng sigla, at ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at yaman. Para sa karagdagang inspirasyon at swerte, gabayan ang iyong sarili sa mga numero na number 6, number 11, at number 16.
Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang color silver at color red ay tutulong sa iyo upang magkaroon ng kaliwanagan at lakas sa iyong mga gawain. Ang color silver ay simbolo ng kalinawan at katalinuhan, habang ang color red ay nagpapataas ng iyong enerhiya. Samahan ang iyong araw ng mga numero na number 25, number 42, at number 10 para masiguro ang swerte. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang color white at color pink ay magdadala ng balanse at pagkakaunawaan sa iyong buhay. Ang color white ay nagpapataas ng linaw ng isipan, habang ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang mga numero na number 18, number 24, at number 20 ay magdudulot ng swerte sa iyong araw. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang color red at color pink ang magpapalakas ng iyong emosyon at makakabuti sa iyong mga ugnayan. Ang color red ay nagpapalakas ng iyong loob, habang ang color pink ay nagpapataas ng iyong empatiya. Para sa mas magandang kapalaran, dalhin ang mga numero na number 17, number 34, at number 12 sa iyong mga gawain.